Ginagawa niya yung water heater. Manong Ruel, yung piping. Manong Gerald yung isa. Si Chong, nag-demo. Baba tayo ulit. Yeah. Ay. Ay. Aray. Ay. Ah! Wow! Yeah. Yeah. Hmm? Ka na.
Wala na. Tapos na.
Ay, <laughs> hindi ka may mututan. Sila maawan. Wala na mutot ka.
Sabali mo, di ginatang mo.
Regular mo lang ah.
Amo na ilbon. Timog.
Wala na mutot ka. Ang mga mutot.
Sabali mo. Oh. Oh. Nagsakit pati. Kuha akong dagiti matutukin. Break muna. Break. Iusin mo na. Iusin mo na mga busing. Mahirap mag ano, parang training ng mga Scout Ranger dyan sa Pilipinas. Break muna kami mga busing. Itan, ito pa ko. Kanta sa kundo, kundo.
La. Ayan na. Ta.
Yung garahe mo. Kasak no ko dahil mo ta. Kita, mas break nga ta de.
Oh, kaya na rin. Asakit na ito dyan na. Ah. Nagsakit pa kagardiyan ti bato. Ah.
Eh, adi jaya, adi jauh nagja.
Ang dudumi natin, oh. Ito. Oh.
Ay, yan ang ano.
Hirap kumita ng pera dito, mga kabayan.
Yeah.
Buti pa kayo. Kahit ano, nakakatiis kayo dyan.
Hingi ng hingi. Yeah. May dinengdeng.
Sa amin, pag wala ng trabaho, wala nang pambayad ng ano, mga bills.
Tignan mo yung book ni Richard.
Wala na, ubos na.
Punong-puno ng ano, ng yun, no, see? Ano yun, no?
Tirad!
Kulapot ng natin.
Gagamba.
Gagamba. <laughs> Ang dami sa data book mo, nagado.
Kulapot. Ano ko naman? Ano tawag doon? Spider web. Ano?
Spider web. Yun, no, nakabitay.
Kita mo, Michael?
Ah!
Mata?
Ah! Ibaba ma. Basta. Basta.
Tam. Mata?
May mga kula. Ah, yeah.
Mata?
Sa
Apa di pa nila?
Tignan nyo.
Nih.
Diyan mo dyan. Bag ko na dyan straight nga diyan. Dyan redusa.
Mata kat? Ay, Michael?
Kusaw. Kusaw. Teka. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo kalinis ni Chad, oh. Hirap <laughs> maghanap ng buhay.
Ya? Michael ah?
<laughs>
Pwede ka dyan doon.
Ni. Sino yun? Nasa loob ng kabinet. <laughs>
Hindi ka magayam to kinana.
Sir.
Okay.
Oh.
Ikaw pa yung bata lang, Dix.
Sana lang. Yun nasa corner na yun. Yo.
Eh, may bababa mo gayam.
Marigat dun ah.
Tama, tama, basta.
Pabagaro dan.
Ka.
Baka makatamar.
Ay, hindi kanta ti ko natin eh. Kaka.
Tay.
Ang tigkati tubong batay.
Tara. Malay. Isa pa.
Ah.
Isa na lang. Yun na lang. Last na.
Isa na lang mga ka ano.
Kabaroks.
Kabaro.
Ayun.
Nih. Nih. Nih.
So, yun yung ano, yung flux. Dami usok eh.
Tinatanong ni Mang Bong kung ano, bakit ano daw yung usok. <laughs> Daming usok. <laughs> Oh. Tapos na. Tara. Alpasan. Ala. Tapos na. Nalpas.
Tapos na mga
Kabaroks.
kabaroks.
Nalpas na. Nalpas. Tapos.
Kayo naman mga kabaroks.
<laughs> Dati.
Ano bang gagawin natin sa inyo, kabaroks?
Ay, ay, tayo mo ito. Kata na. Tapos na. Yun. Tapos na tayo. So, mag-check na lang ng leak. Pag natapos na. Tapos na. Maglinis na lang sa baba. Ah. <clears throat>
Nay, di klampay agad megal.
Ito tanay.
Yan na.
Naka ano na. Ala! Tapos na.
Pagandagan niyo dyan ko.
Pandarin nyo pa dyan na pudot ah. Mag-check na tayo ng ano, leak. Pag tapos na daw. Alright, tapos na. Checkin na lang natin yung mga inano natin. Ayun. Para natapos na. Nakahiga tayo. Nakahiga rin si Chad doon. Oh!
Daw. Dang tam. Sumbatam di cellphone mo.
Oh! La!
Daw. Sumbatam di cellphone mo.
Yun. Yun na. Dito, walang leak. Sa kabila, walang leak. Sa kabila, wala. Sa kabila kaya.
Kayo kayo.
Kayo. <laughs> Dito nga, one leak na kamsat. Oh, data ni, tatarayan.
So far, so good.
So far, so good.
So good, no
So far, so good. Walang leak. Yeah.
Everything is under control.
Yun. Ang lalakas na ng ano, tubig. Sa kabila, wala rin dun. Ayun, si Chong.
Nagpapa-spray ata doon sa baba, sa likod. Lakas doon. Mainit, malamig na tubig doon, oh. Ayun. Aw!
Down. Down.
Oh, walang leak.
Ako na ya, ampay nga kuka jay napudo ng sara.
Okay. Yung malamig lang yun.
Nakaluka di.
Sige man. Iya, irwar tamin na. Lakas naman, oh. Si Chong yan, nasa likod. Yeah. Ang aglilik di tayo, ma.
Nagpigsa tulo.
<laughs> Bumanurbor.
Saan na ba ito? Tripo tating.
Pigsa nga ako sumungad.
Kung di dito yung ti ko naman, dito yung ti garahe.
Garahe?
Oy.
Ah! Ang aglilik? Kabsat?
Ang mandami niyan.
Inyo nyaw! Wag, nakauna.
Dita gripo. Dita. Wag.
Nagbiyak mo ni Chong. Naunan! Naunan, Manong! Maya? Ala. Ah, okay na. Sa kabila. Ah! Amang, nakaunan, ama na. Ala, dara.
Hello.
Hi, tapos na tayo.
Tapos na.
Tapos na. Okay na. Wala nang leak. Pati yung cold at saka mainit. Maglabas na tayo ng mga gamit natin. Pati ilaw, lahat-lahat. Kaming dalawa ni Bossing. O, sa labas na tayo. O, sige. Ayan. Ta, ta, ta. Tapos na, boss. Wala nang leak. Tapos na tayo. Maglilinis na.
Ayos na. Whew. Wala ba tayong nakalimutan na tools? Yeah.
Batong gata, bakit yung Fernando?
Natay?
Ano na yun?
Talaga ro, ta. Gamitin na to ni. Oh! Ah! Ito. Last na. Papatayin na natin. Goodbye basement na. Oh! Tapos din. <laughs> Manong. Tapos din. Ayos na. Ayos. Tapos din. Yan, yun. Cigarette breaks na.
Kami na.
Gaw daw. Tapos. Bye. <laughs> Thank you. <laughs> Job well done, mga Barok boys. <laughs> All day, natapos din. Oh, sige, Manong. Chong, tara. Inom ulit. Barok boys. Tara. Tapos na.
Eh, dadya ka ta siminto na.
Ay, da. Adda simento ba?
Ano, nginakin ka talaga dyan tayo.
Shot na.
Agad tayo na kayo.
Ah, kasi na lang. May kamlata. Agda electrican.
Ay, anong ginagawa mo? Manong E-Rad, ah? <laughs> Nag ano ka na naman, ah? <laughs> Nagbabarbecue na naman ng mataan ba yan? Mataan, mataan. <laughs> Nagbabarbecue ng isda. Pang dinner niya yan. Ayaw niya na ng me, me o oink oink. Nasawa na kagabi. <laughs>